Na pinang
Ubos ang panabas, ano? Ubos ang saan?
pareha. Gawa ng puro hasa lang ang trabaho eh.
Mga alas naman pag mapurula, ano?
Ah, ano ko. Pag mapurol din lang gamit mo, galing pag umuwi.
Pag mapurol tapos panitin na ang
<laughs>
Oo, yung hangol ang talim, ano ka po?
umay.
Bali lang ba kayo mga katabi?
Walo.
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 Siyam kami kasama si Colvin.
Mm.
Nakit naman ni tatay mo. Kakaunti ang bunga ng lasunis niya ngayon ano.
Ang
Manipis.
Ay, pinatabta na, gawa na lutunis sa aming distan.
Mm.
Ari, ang ganda, oh. Plastic.
Pero niyang di nakakabawas ito ng ito, ito.
Kailangan na wala ng tornilyo.
Tinawin na.
Pinapalinisan na po ang area number ano, number 3. Pero manipis-nipis baka dito ang damo ano. Kaya pag wala na mabibikuyo dito ano, agad ano,
Ah, ubos na yata.
na-spray ho pati ang kahanggan na eh. Ah, iba nga naman bagong hasa ano.
Ha?
Iba pag bagong hasa, nasulanoy.
Yung malay.
Sabi nasa lampit.
Oo nga, delikado ano. Sabi ng katiganay parang bilid.
Yeah.
<laughs> Ah, parang admiral. Ano, minsan may anong alos sa basin na ano.
Eh, mas mabang din doon sa mga cover crop eh.
Oo nga.
Pagka yapang tabasing.
Makunat.
Saka yung kumot ko sa.
Pito, ano, pawalo. Ari pong gana rin tinatabas na din sa amin, no.
Dati inaalagaan na yan.
Ano, dati naalagaan, ano.
Yung pandemic.
<laughs> Ako, sumukal ng mga bahay-bahay ay.
Ay, tanggal yan.
Pero sa ibang lugar ay ano pa rin yan.
Tuloy pa.
Oo.
Hinahalaman pa.
Mm.
Hindi sumikat yung barter ay ano.
Oo.
Pinapalit dati ng mga ano-ano, halaman ano.
Dati barter ay palit ah.
Bigas ah.
Bigas, mga sardinas.
Papalit ng mga grocery.
Dilata.
Grocery.
Paano ka sa online?
Dati ako, ang dami na ipalit na
Ay, sino mga kapalitan noon?
ay ibang pagkain.
Nakaka-chat naman na, nakaka-chat na.
Sabagay.
Palit ko ng saging.
Ilang piling?
Mga dalawang piling ay mga 12 kape.
May ayos din ano. Ay, mga taga-atin din.
Oo, mga tagda.
Palay barter.
Baka palit.
Hindi na nauso ngayon yun ano.
Ay, wala na.
Ngayon ano may iba ang gawa.
Meron pa rin ay ano na sa mga gamit-gamit naman.
Iba Elmer ngayon ang gawa.
Oo.
Batak garter.
Ay, oo.
<laughs>
Kaya nalulustrid na.
Kaya nalulustrad pala.
Lalo pag hindi yung ayaw pumayag, ay babatakan mo ng husay. Away.
<laughs> Nalagitik. Talaga berito si Elmer maraming to kuya yan oh. <laughs> Ano kaya nakakabatak parang garter? Ha?
Hindi na, nasa at ng tuhod ay.
Nasa ka pala tuhod. Ano ka tatay kasi tumama, makakabatak parang garter.
Ano
Makakabatak parang kamison. Ha?
Batak pa.
Ah, nabatak pa daw ayo. Uy, ikaw binabatak. Dali, aray, pilitin mo. Ayaw na. <laughs> Ay, napatawa naman siya ay. Uy, siya pa daw pinipilit. <laughs> Ayaw na naman niya.
Ay, ginaya.
Oh, joke lang po yun. <laughs> Nagalit na pati yung tinagana na husay. Aba, ano Chad? Ha? Ya, hambog na hambog sabihin na ano. <laughs> Nadali naman.
Yung nakakamatay.
Yari na si Chad.
Ay ka na.
Ay, baka.
Mabubog din eh. Ayun pala yung paminta kong hinahanap. Oo.
Ano ito? Baka nataba.
Ayos lang. Ito yung nabubuhay.
Ah.
Oo. Paminta ito. Hindi, ayos lang. Ari ko yung sinasabi kong paminta doon sa magtitinda. Ari na puno ko nun ay. Kaya pag ubad ka hindi nabunga.
Alin?
Ari paminta.
Ay, gumgum ay.
Ari, napuno ko ito ng paminta.
Ay, gumgum.
Ito ka mabubuhay pa.
Oo.
Hindi ibig sabihin ay susubukan ko pala tanong ulit sa akin.
Eh, lagay mo yung sa lantad. Saka sa tigas ng madre kakao.
Ah, natubo ng kaya sanga.
Oo, ah, may ugat naman na oh.
Eh, yan naman talaga yung tinatanim sa paminta.
Oo, ito pati talaga. Hindi ko pa kung meron pa itong gapang sa lupa.
Oo. Ay, di yung naugat.
Ay, panlagay sa ano na yun.
Oh, oo.
Naku, paminta. Hindi ko pala tatagain yun.
Tama-tama paminta, eh, Chad.
Babarahin na naman ko pa. Oh. Pakilala mo yan.
Putulin mo. Ang dahon. Ha?
Yan ang aming magtatabas na walang kaalam-alam. Kaya dito meron.
<laughs>
Yari ka na naman.
Yari ka na naman.
Wala, walang alam.
Abay, ala ko dito maga.
Pero ayos lang, tatanim pa naman na.
Papabinhian ko, hanapan ko pa pala. Eriho ay napuno ko nung dati ay. Nang paminta nga, sabi ko lang, ba't hindi nabunga? Sabi ko, nasa katawan ng langka. Baka pala gumguman.
Nakakangalingan pag mabasa.
Lumluman ho siguro.
Kasi kay pa
Wala ko
ay amo nang
Nasan pa kaya?
Ah.
inadalawang kalapit ay lalagas sa kami ang layo.
Yuko ito pa rin. Ha? Okay. Susunod tayo sa kanila. Kaya mo silang umuna, tayo pa nabi.
Para dito dito kasi namin doon. Tapos ay nabili na lang lagi doon.
Hahanap pa po tayo. Hindi naman ito eh.
Nadali naman ang karga baboy ah.
Ay, awit si Manay. Kinakamay pa.
Ito nga oh. Meron pa, daming nagapang. Titingin pa po tayo ng paminta din eh. Yun, ito oh. Gumapang na ng gumapang. Yan, ito ho yung paminta oh.
Ay, mayura di.
Dami pa pala na rin paminta oh yun oh. Gumala na. Hindi, malayo, malayo pati talaga ang ano. Ang ginapangan.
Tanim ba yan? Tanim.
Ay hindi, ito naman ay yung gala na ba, gumala. Malayo na nararating ng paminta. Oh.
Pagkakapal.
Tanim ito dati, bumaba na ba?
Baka galing yan doon kay Maandong ano.
Hindi, ito'y ano? Tanim ko talaga ito dati. Parang galing atang Sariaya rin.
Ito ng ganito.
Atin pong hahanapin. Oh. Yan, no, katulad nito, hahayaan na natin. Oh. Tataas na siya. Oh. Ari naman pamintang gubat, hindi ko ari. Oh.
Ang tawa, hindi ko bra, ako kakagat ka, talagang huli naman iyan. Yo, kapal. Kaya,
Ganito, ganito.
Ano yun? Kabuting.
Bunot namin, hindi na dayami.
Uy, uy!
Pulog.
Buting dayami.
Na ba?
Sa buntunan.
Nan. Ah, siya nga no. Ba't talaga nga naman? Kala ko paminta lang akin naantindi muna ay. Uy, kapag paminta rin ano. Marunong ka ba tumingin ng paminta?
Oo. Kaya may ugat na ah. Ay puputulin mo lang ito dito ah. Oh.
Oo nga, bibiluhin, binibilo.
Bibiluhin mo bago lalagay sa lupa.
Paminta to. Amoy paminta nga.
Nasa sa daw.
Oh, hindi ko maano eh. Yan ang alam mo sa shade.
Paminta nga ito. Kaispat pa ng kabuti.
Tawas yun. Aba, palo. Ha? Kaya ka na tuloy sa pamintang puti. Tawas yun ano.
May kabuti pa oh.
Baka madali na.
Mm. Kahit hindi sa daya mo yun, nakasibol ano. Yan po'y sinisigaan namin at gawa ng tinitira ng ahas. Tatanim ho ulit tayo nito. Ito ho naman napabunga ko rin noon. Ay kaso nga, ay hindi baga maraming marami. Nakakatuwa ho ay yung mga langkay-langkay ay ang pagkaano. Pagka paminta po ba. Gawa ho noon tayo nagtanong. Parang apat na piraso ho ay ano, apat na pirasong dahon ay 250 eh. Uy, arita mo. Oh. Kadami. Baka po naman ito gusto sa tahaw yung ayun pa oh. Naay pa nga oh. Yun oh. Ate po itatransplant na nang hindi na matabas. Ay naay oh. Nakita ko rin may mga puno. Talaga ang purpose niya laging pataas ay. Oh. Yun oh. Naay oh. Yan oh. Ari pala aking lilinisan at dito ko naman tutukuyin. Ano kaya? Mm.
Yan, ganito po ang pag tayo ang tumanim, alam natin kung saan nakaposisyon po ba. Yan. Oh. Minsan po ay kagaya nga niyan, naglinis iba. Tapos ay minsan no, yung mga puno ng lansones na maliliit lang po ba. Kumbaga ganito kang lalaki ano. Naputol nila. Kumbaga hindi po naman inaasahan, naputol nila. Minsan sinasagad nila ang putol hanggang sa lupa. Ay kumbaga nakatusok na gayaan. Baga, kwento ko lang po sa inyo. Tanim nyo, sariling tanim nyo. Pag yan naputol nila, tatagpasin at para hindi magalit si may-ari o ano. Ano, hindi rin nila napansin. Pero alam mo naman dito mo talaga tinusok, hanapin mo, may ugat pa rin dun. Oh, talagang hindi makakaligtas yung pagkatanim po ba natin. Meron hong ganun na hindi ko po naman nilalahat. Kumbaga merong pagkakataon na gayon ang ginagawa. Pinuputol o di ka binubunot ng iba. At baka sabihin na aksidente nga. Hindi inaasahan. Oh. Para hindi na makita. Pero pag yung tayo ang tumanim, ay nako. Memoryang memorya natin kung saan nakatusok. Oh. Pero ito hayaan na natin dito pala, lilinisan ho pala natin. Gawa ng kung sakali mang ano, ay dito na siya mabuhay. Oh. Ate pong aaskasuhin na rin mga ano habang sila nagtatabas. Aling paminta. Sayang oh. Alin pa yung katawan niya yan. Pasintabi po ano, ari po nabubuhay po naman ito pagka inano yung parang pruning lang yan.
Yeah, ito na po yung ating mismo main. No? Kintaga. Yan na po. Yan na po yung ating paminta. Oh. Pa-comment nga po kung paano siya maano, eh, siguro naman panoodin din lang, i-search natin sa YouTube kung baka naman pala may pinopruning, ano po. Siguro pinopruning ito. Yan, oh. Paminta, yan na po yung puno. Oh. Yan. Ay, amoy na amoy po.